Nagsimula na ang panliligaw sa taumbayan ng mga kumakandidato sa Senado at party list noong February 11. Sila ay mayroong 90 araw ng pangangampanya o hanggang May 10, 2 araw bago ang eleksyon sa May 12. Nakatakda namang magsimula ang campaign period para sa mga local candidates sa March 28 na tatakbo ng 45 araw. Si President Ferdinand Marcos Jr. sinabing pinakamainit ang eleksyon sa lokal.
At alam naman natin, at ako sa karanasan ko, ang pinakamaiinit na eleksyon ay linalaban sa local government. As a matter of fact, palagay ko, siguro mag-agree kayo sa mga mayor kayo, nakikita ninyo ito. Ang pinakamainit na eleksyon ay barangay. Yun ang pinaka, dahil puro magkakilala, puro magkakamag-anak. Kaya't <laughs> nagkakapersonalan. Mainit pa rin kahit sa municipality. And tama yan. That is the process of democracy. Kailangan natin dumaan sa eleksyon. Kailangan natin makuha ulit ang mandato ng tao upang tayo ay magawa natin ang ating trabaho.
Nananawagan din ang Pangulo sa mga kandidato na bigyang prayoridad ang serbisyo sa bayan. Ito ay kanyang ipinaabot sa General Assembly ng League of Municipalities noong Miyerkules, February 12 sa lungsod ng Maynila.
Ngunit, sa init ng kampanya, sa init ng halalan, huwag natin kakalimutan na tayo ay nandito, tayo ay pumasok sa serbisyo ng publiko upang tulungan ang taong bayan. Kahit na mainit na nga ang laban, maiinit, maanghang na ang mga binibitawang salita. Sa punot dulo nito, ginagawa natin lahat ito para makatulong sa ating mga minamahal na kapwa Pilipino.
Samantala, kinilala rin ni PBBM ang mga lokal na lider na nag-alay ng taon at ang iba'y dekada sa serbisyo publiko. Binigyan diin din niya ang pagbabago sa government landscape, gayon din ang pangangailangan sa pag-akap sa innovative, responsive at inclusive leadership. Kasama si Liana Canilao, Isel Fernando, CLTV 36 News.